Mga bay, panoorin natin to kung paano na T K O ni Boy Tattoo si Julius Amar mga bay. Grabe ang gandang laban nito mga bay. Basag ang nguso ni Julius Amar sa laban nila kanina mga bay. Ah. So panoorin natin ang uh, buong laban mga bay, napakaganda nito. Mga bay, panoorin natin tong laban ni Julius Amar at ni Boy Tattoo, kung saan pinadugo ang ilong ni Julius Amar dito mga bay. Grabe itong si Boy Tattoo talaga mga bay. Ang baon nito ay uh, sobrang tapang mga bay. Kahit sa akin nga po, malagay na yung mga bay ng uh, basagan din talaga ng mukha mga bay. Eh, nung nakaraan naming sparring mga bay, ayun! Doon, tumama yung hook ni Boy Tattoo doon mga bay.
Alright mga bay, ito panoorin natin yung full video nila ano, Boy Tattoo at uh, Julius Amar.
Kung matatandaan nyo mga bay, yung laban namin ni Boy Tattoo, grabe.
Itong dalawang to mga bay ay parehong mga street fighter talaga itong mga ito mga bay.
Malakas din talaga to si Boy Tattoo mga bay at uh, pumapalag to mga bay.
At uh, ang lamang dito mga bay, sito si Julius Amar mga bay ay uh, nagtitraining din talaga to.
Kaya napakagandang laban ang match na to mga bay.
Ay itong si Boy Tattoo, sabak ng sabak lang to si Boy Tattoo mga, ayun, tumama ng left hook siya. Ano dun si Julius Amar. So, tuloy tayo doon. Uh, itong si Boy Tattoo, sabak lang ng sabak to mga bay. Walang training-training to mga bay. Di man lang nagja-jogging. So, diretso sabak-sabak to mga bay. Siguro kung makapag-training to mga bay. Malakas to mga bay kasi naka-sparring ko itong nakaraan. So, natikman ko din talaga yung mga haribas niya. May lakas to si Boy Tattoo. Kaya siguro pagka naka-training to na maayos-ayos mga bay, yung mga proper, maraming papabagsakin to ng mga street fighter mga bay, kagaya nito. Sumasabay din kasi to si ano mga bay, si Boy Tattoo. Matapang nga mga bay. Tingnan nyo ka, yung ano dito mga bay, wala ang ensayo-ensayo to siya eh. Eh, itong lamang ni ano Julius Amar dito, naka-ensayo. Pero sa nakikita nyo mga bay, marunong na, na sumuntok itong si ano eh, si Boy Tattoo kasi galing Bisaya din kasi ito mga bay. Kaya uso ang suntukan dun sa atin mga bay. Yung ah, sa Mindanao kasi, ay sa Kabisayaan kasi uso ang suntukan dun. Hindi uso saksakan dun. <laughs> Yun, ganda ng balita nila dun mga bay. Dito, hindi masyadong uh, paramihan ng suntok mga bay. Kumbaga mga parang mga related, uh, rela- parang mga veterano to sila dito mga bay, no? Patamaan lang ng malakas, hintayin, ganun ang nakikita niyo yung pagka-veterano nila mga bay, ano? For me, maganda na to kasi puro na sila mga veterano. O yun, ganda ng right hook ni Boy Tattoo doon.
Gra- ang tatapang nito nila mga bay. Yun. Tumama din si ano doon, tumama din si si Julius Amar. May lakas to si Julius Amar mga bay, ay, yung aribas nito, parehas to sila may lakas. Kasi na, yung nakita nyo si yung Boy Tigas mga bay, pinabagsak niya nito eh ni ano ni Julius Amar. Ba, left hook. Grabe. Pumapalag din talaga to si ano, si Boy Tattoo. Ang gandang laban mga bay. Sayang hindi ako nakapanood. Nasa probinsya kasi ako. Ayun na. Tinamaan na si ano doon mga bay. Tinamaan ng left, ay right hook. Tingnan natin kung itutuloy pa. Pero duguan na si ano doon, si Julius Amar. Pero sa tingin ko itutuloy pa nila. Wala. Wala na. Parang di na to itutuloy mga bay. Ah, pero tuloy pa rin. Ang tatapang mga bay. Uh, grabe to. Mm. Uh, uy. Mm. Grabe. Ang ganda. <laughs> Nagkainitan na mga bay. T K O si ano dito. T K O. Oh, grabe ang sinapit ni ano dito mga bay. Oh. Grabe ang sinapit ni Julius Amar dito mga bay. T K O si Julius Amar mga bay. Talagang malakas talaga to si ano, malakas talaga to si Boy Tattoo. Ang ganda ng laban.
Uy! Dito harap ano? Ah, panalo! Panalo! Oh yeah! Woo! Ano? Oh! Ano? Winner, winner! Wala kang ano yan ha? Wala kang notice yan. One round lang, one round. One round na thirty seconds. Woo!
Pre, harap dito, pre, pre! Pre, pre! Pre, dito, pre! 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 Pare, ikaw tinamaan, may dugo ka dito. Wala, malakas. Pre! Basta, malakas sumuntok. Malakas sumuntok yan. Malakas sumuntok. Pre, boy tattoo! Pre! Ay, idol, idol! Tagumpay! Tagumpay!